Adventure.
Ay ko.
Adventure land.
Dito, J B.
Madulas,
O, dyan.
Saan ba?
Ito at uh, may pupunta kami dito. Mag-hike kami. Uh, kasama namin si J B, si uh, sa si Jim.
Ito ba?
Oh, hindi ba tama ba yan? Hindi ba doon?
Ba Hmm, sabi mo.
Ang kawali.
Oo, oh, may chuchu.
Yung mga nagtetent pa dito.
Ano?
Uh-huh.
Layon din pala tawag doon.
Sumisabi.
Sabi nung rescue, doon sa baba. Layon din daw pala tawag doon. Kasi sobrang taas nga ng tali mo.
Ano yan, pre?
Kasama ka ba dito no, J B, yung may ano, yung patay yung ano, yaring bakal?
Nilibing nga yun yun.
<clears throat> Linggo, linggo ano.
Hmm.
Paano kaya naitawid yun dun ah? Sa gilid yung bato.
Hindi na lang. Hmm, wala ba? Bangkay.
Ayan o, ah, nag-hike na kami dito. Papunta dun sa, uh, basta yung dulo nito. Hindi namin nga alam kung ano tong lugar na to.
Yan.
Basta babaybayan namin yung dulo kung saan makarating.
Basta pagka-pop na nagpahubad at nagpasibak.
Tanong ka, J B, kung saan yung ano. Dati dito yung bakas ni Kristo eh. Yan, yung footprints. Ay, foot, ito nga, footprints.
Ito, hiking. O, ano yun?
Ayan o. May pupuntahan pa kami dito isa.
Oh, may simbahan dito. Oh, friendship tayo. Okay din pala dito eh, no? Ayan, dito yung may bakas ni Kristo. Ewan ko nandiyan pa yun. Diyan daw dumaan yun eh. Ayun, ayun oh, J B oh. Yung bakas ni Kristo andun. Ayan, may mga...
Aki raw.
Ano, tanong mo nga.
Ang tanghali.
Saan ba yung papuntang ano? Santisima ba yan?
Opo.
Dire-diretso lang ano?
Diretso po, tapos kanan, pababa po.
Wala bang checkpoint doon?
Ah, wala pong check.
<laughs> Hindi, joke lang.
May lisensya naman sa Agor, sir.
<laughs> Uh, wala nga eh.
Dapat po.
<laughs>
Basta wag lang pong aano yung manibela.
Wag, wag lang biglang ligaw, ano? <laughs>
Diretso lang po siya, tapos kanan, tapos diretso pababa, tapos kaliwa ng kaunti, diretso pa ganun sa ano na po yun, doon na po sa um, hindi pa po yun, sa kuweba po ng Inang Santisima po.
Santisima. Pababa, yung bukal. Ah, sige po.
Tapos paglabas nyo, kaliwa na kayo, kakanan na kayo, dire-diretso na yung pababa.
Ano na yon?
Kuan.
Monumento na yon.
Monumento.
<laughs> Thank you.
Bababa po pala kayo, nandun yung monumento sa baba. Sa paliguan po.
<laughs> Sige kuya, magko-commute na lang kami. <laughs> Sige po. Thank you. Yan. Ito yung trail.
Dito ba? Kanan daw ba?
Ayan, pababa yan.
Hmm.
<clears throat> Pababa.
Ayos na agad ako. Alas na ako.
Yan.
<clears throat> Ito, ah, papunta kami doon sa Santisima. Yung bukal ng Santisima, pero may kuweba din doon na ano, na uh, pwede naming tirikan ng kandila. And then merong bukal pababa. Ayun. <clears throat> At pero bago yon, siyempre magte-trail muna kami ng eh, pababa. Hiking muna kami. Medyo mahirap-hirap dito kasi matatar- matatalas ang bato. Medyo madulas. So kailangan maayos yung pansapin nyo sa paa. Ayan o. Ayan lang. Oops. Ito, dito na yung ano, kuweba ng Santisima. Magandang po.
Pwede to, pwede yan.
Kuweba.
Sige lang, dire-diretso ka lang.
Masabay ka na naman. Ay, ano na sa loob. Ikaw wala kang...
Ano na sabi kong gamit ang ninang dyan, ha? Hindi ako hindi ako ninang. Ay, nas sa loob. Malamig na gabi din eh.
Ayun, doon yung bukal. Ito, pwedeng magluto dito. Hindi lang pwedeng mag-tent. So, doon yung babaan na yun, no? And then, ito yung nilalakaran. Ayan. So, matarik. Pababa masyado. Medyo delikado. Tapos doon nga yung pababa, yung may lagaslas doon. Doon yung bukal pa, yung Santisima, yung paliguan. Ayan o, masyadong tarik o. Ah.
Tapos mamaya doon na kami lalabas sa kabila. Ay ko. Yan. So ingat-ingat dito. Pagbaba. Malalim pa tong lugar na to.
Hmm. Ano, ito na lang.
Ano, dyan na.
Bata kasi kaya pinto to.
Pwede kayo maligo dyan.
Bata ako dun eh.
Madulas tong ano, tubo. Yan, malalim pa yung bababaan. No?
Kaya medyo mas matamis pa.
Parang ano din to, ano, Santa Lucia, ano. Pero to, yung mga mga hagdanan, hindi pa masyadong gawa.
Sa ano.
O nasira na lang. Hmm. Yan, ito yung bukal ng Santisima. Oh. Alim, oh, yun. Yan yung pinakabatis. Dito na yung ano, yung bukal ng Santisima. So parang Santa Lucia din. Uh, tayo nga, mga tarik din talaga yung mga daanan ito. Tapos yung pagpunta dito, yung trail, uh, mahirap din kasi nga uh, mabato, matatalas yung bato. At isa pa dito, uh, dito binibinyagan o binibindisyonan yung mga ibang namamanata, yung mga ibang mga ibang yung ibang mga ano sektor ng relihiyon. Ayan, dito sila nagbabasbas.
Sabi ko sa kanila, wag maingay yung mga bata kasi may na mga nagdadasal doon at binabasbasan yung mga ano nila doon, mga mananampalataya. <clears throat> Ayun, akyat naman uli kami. Pag mga bata, mabibilis. Pre, pag tayo, may edad na, medyo bumabagal na. Pero kayang-kaya naman.
Ano kayo nang hindi rin namin alam. Ayun, nagtatanong yung kasama ko.
<clears throat>
Okay po.
Ah, gets ko na ang tatlong ano.
Oh.
Asan?
Saan?
Ah, doon po sa taas. Ah, oo, hindi pala dito. Ah, wala na. Oo, dito. Yung binabaan nga natin.
Hmm. Ay, hindi. Sa taas yun.
Ah, yung kabuuan.
Black. Kulay.
Yung layo, no? Masarap.
Tanong mamaya doon sa ano.
Ang daan daw noon yun nga yung San Bernardo.
Ha?
Yung sa Bernardo, tas tas itatraverse mo yung ano, yung ilog.
Ah, doon? Hmm.
Didire-diretso mo yun.
Bago mag Santa Lucia?
Hindi.
Ay, baka doon, doon nga yun, yung gitna ng Santa Lucia at ano.
Hindi, hindi siya gitna, lampas ng San Bernardo.
<clears throat> Dire-diretso?
Oo.
Doon yun. Di ba may guwang yung San Bernardo?
Oo, doon.
Yun yun, dire-diretso doon?
Oo.
Ay, hindi doon. Iba yun.
Hindi, yun na nga yun.
Ito yung kuweba ng ano, Santisima. Ayan o. Nakalagay. Kuweba ng Inang Santisima. So, ayun, pwede yung pumasok doon at magtirik ng kandila, magdasal. Tapos, ayun nga. Tapos, babalik na uli kami. Kasi wala naman daan dito sa kabila. Okay. Ayan o.
Sana huwag ako magbalik.
Martine.
Ora pro nobis.
Sancti Nicolai.
Ora pro nobis.
Nancy Isibe.
Ora pro nobis.
Ayun, habang <laughs> nagte-trail sila, pababa sila, papunta dun sa Inang Santisima, na kumakanta sila yung dasal na ibang lengguwahe.
This po.
Araw po.
Then ito yung pinaniniwalaan na bakas ni Jesucristo dyan sa bato na yan. So tinitirikan nila yan ng mga kandila para siyempre yung mga nananampalataya. Ayan, nagdadasal sila dyan dahil ito, itong part na to, ito yung bakas ni Kristo sinasabi nila dyan sa ano, sa bato na yan. Okay. So ngayon pabalik na tayo doon sa tent. And then nakababa tayo dito sa sa ina na ah, inang Santisima. Ah, okay. Tapos yung trail dito, ah, matatarik yung mga mga bato, matatalas. So ingat-ingat talaga sa paghakbang. Kailangan maayos yung mga pansapin sa paa. <clears throat> May isang chapel doon, ayun no. <clears throat> Ewan ko kung anong chapel yun, pero nandito siya sa gitna ng kabundukan. Ayan. So bago ka makapunta dito, kailangan mag-trail ka pa ng mga ganyan, ganyan ng mga dadaanan. Ayan. So kung mga nananampalataya, uh, hindi yan imposible. Sabi nga nila, pag basta sa Panginoon yung pupuntahan nila, kahit matarik na bundok, kahit matatalas yung mga bato na dinadaanan, maputik man yan o madulas, ay talagang pupuntahan nila basta sa Panginoon.
Good day, neges. My day, my day pa yun eh. Sa my day, nakaganon. Opo. Ba't ganito siya may ano? In nomine Padre Spiritus Sancti. C B S daw sa
Ligo tayo, liligo tayo. Huli ka ba? Poste.
Ah, tinibag pala to ah, J B. No, binawasan na no.
Oo, binawasan ko.
Ah, hindi. <laughs> Ganun pa rin.
Ito talaga daan dyan.
Feeling dito meron din.
Ito talaga daan dyan.